Sa isang mundo kung saan ang panawagan para sa pananagutan ay malakas, bakit tila mas pinili ng mga mambabatas ang politika kaysa sa hustisya? At bakit tila ang solusyon sa isang seryosong kasong impeachment ay ang maghintay na lang sa susunod na halalan? Iyan ang tanong na bumabagabag sa marami matapos ipahayag ni Senador Alan Peter Cayetano ang kanyang desisyon na suportahan ang pag-archive sa impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya na dapat ay labanan na lang sa eleksyon ang Vice Presidente sa dalawang libo dalawampu't walo sa halip na gamitin ang impeachment bilang sandata sa politika. Hindi ba tama naman yung sinabi ng Supreme Court? Dapat may impeachment pero hindi dapat gamitin ito ng magkalaban lang sa politika. Ngayon, kung talagang may ginawa siyang masama, i-impeach pero sa tamang paraan, wika ni Cayetano. Ngunit ang tanong ay, tama nga ba ang paraan ng pag-archive sa kaso? Ang kasong ito ay may mga seryosong akusasyon na humihingi ng tugon. Para sa marami, ang pagtalikod sa impeachment ay pagtalikod sa pananagutan, lalo na at marami ang naniniwala na may matibay na dahilan para siyasatin ang mga alegasyon ng katiwalian at maling paggamit ng pondo. Dito na pumapasok ang pananaw ng iba pang mambabatas tulad ni Senador Panfilo Lacson na nagbigay liwanag sa posibleng magiging kahirapan ng proseso. Ayon kay Lacson, kahit pabaligtarin ng Korte Suprema ang naunang desisyon nito at sabihin na konstitusyonal ang kaso, malabo pa ring umusad ang impeachment. Bakit? Dahil sa huli, nakasalalay pa rin sa mga senador kung pagbibigyan nila ang muling pagbuhay sa kaso. Kung matibay ang kanilang paninindigan na ipa-archive ito, posibleng hindi na ito umusad kahit klaro ang utos ng Korte Suprema. Ang pahayag na ito ni Lacson ay isang paalala na sa Senado, ang hatol ay hindi lamang nakabatay sa batas, kundi pati na rin sa bilang ng boto. At base sa naunang botohan, malinaw na malakas ang suporta ng mayorya para kay Vice Presidente Sara Duterte. Kaya naman, sa kabila ng panawagan ng Korte Suprema na magkaroon ng paglilitis, ang desisyon ng Senado na ibasura ang kaso ay maaaring manatiling matibay. Kaya naman, may mga miyembro ng Kamara tulad ni Representative Terry Ridon na hindi isinasantabi ang posibilidad na mag-refile ng panibagong impeachment complaint sa Pebrero ng dalawang libo dalawampu't Subalit, gaya ng pahayag ni Senador Lacson, tila lalong nagiging mahirap ang proseso. Ang kasalukuyang sitwasyon ay nagiging mas komplikado dahil sa mga teknikalidad at sa malinaw na pagiging biased ng mayorya ng Senado. Ang ganitong tagpong pampulitika ay nagpapahirap sa pag-uusig ng mga opisyal na may kapangyarihan. Ito ang dahilan kung bakit, sa mata ng marami, nagkaroon ng lakas ng loob si Senador Cayetano na hamunin na lang ang mga kritiko na maghintay sa dalawang libo dalawampu't walo. Isang hamon na tila sumasagot sa mga isyu ng katiwalian at pananagutan gamit ang simpleng talunin niyo na lang siya sa eleksyon. Sa dulo ng lahat, nananatiling bukas ang tanong: ano ang mas mahalaga, ang pagtataguyod ng proseso para sa pananagutan o ang paghihintay na lang sa susunod na labanan sa politika? Ang nangyayari ngayon ay isang malaking aral sa ating lahat. Isang aral na dapat pakinggan ng bawat Pilipino. Ang desisyon ng mga mambabatas ay hindi lamang nakakaapekto sa mga opisyal, kundi sa mismong diwa ng ating demokrasya. Kaya naman, kung nagustuhan niyo ang ating pagninilay-nilay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga tumatangkilik na, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.